Guys, update ko lang kayo dito sa aking fourteen na biik. So guys, may binili pala akong feeder sa TikTok. Ayan. Dito ko lang dinikit. Ginanyan ko lang. So nilagyan ko siya ng pakain nila. Ayan oh, saktong-sakto guys. So maganda siya talaga pagka sa lagayan ng mga babies natin, ng piglets natin ay may ganyan. So ito, dalawa muna ang binili ko. Yan, at saka yan. Kasi yun lang ang kaya ng aking budget. So mamaya, puro pagkain niya nilagay ko. Mamaya lalagyan ko ng tubig ang isa. Para meron naman silang inuman guys. So, uh, ayan ang ating biik ngayon, ang status nila. Ah, uh, anong date pa tayo ngayon guys? twenty-three. So, sa one is one month na sila. So, June five pwede na po silang kunin. So, ayan. Ay guys, ang bili ko pala nitong dalawang feeder ay five hundred sixty-seven. Itong dalawa na guys. Kasama na po ang shipping fee. Ayan po. Thank you.